Hello guys. Ito na yung sa Ajman, U A E. Bumili ng ulam. So, may bit-bit tayo ng towel. Hindi ito towel, tuwalya na ito. Init kasi dito eh. Humid. Ang temperature ngayon is forty-five degrees Celsius. So, kalahati ng ano ng ano ng boiling point ng water na hundred degrees Celsius. Yan guys, pasyal ko kayo sa Ajman. Mainit ang U A E. Kasi papasok na sa ano eh, taglamig. Ito guys, oh, ah, tawag nito is ah, Manila Supermarket. Ay, hindi ko na ano, yan. Manila Supermarket. So nakabili na ako mga bintahan dyan, may mga baboy dyan. Kasi yung Ajman sa open, bintahan ng alak at saka baboy marami. Pero yung Sharjah, sa, sa seven M H yung Sharjah ang pinakastricto. Walang bintahan ng alak, walang shisha shop. Shisha, bintahan ng shisha pero walang shop na shisha. At saka walang disco, walang alak, walang baboy. So, iikot natin yung ano. Bakit hindi ko maikot yung camera? So, tatawid tayo. Yan, dito tayo sa Etihad Center. Yan, Etihad Center. So, lumalakad tayo. Tumutulo na yung pawis natin. Ito yung maganda mga bintahan dito. Yung tag one to ten dirham lang. Yan. Maganda dyan ipakargo. Yan. Kung mapakargo ako, dito ako bumibili. Mura lang kasi. Ah, basta na tayong pawis, ang init. Ang bagal pati ng matanda lumalakad. Yan guys. Ah, ito yung naman ang Etihad Road ng Ajman. Yan. Ito naman yung Etihad Center. Bintahan ng mga sapatos, bag, abaya ng mga babae. Yan o, nakita ko yan. Yan, mga gold po. Piki ang gold, siyempre, mga wig, mga abaya, yan. Sobrang mahal yan. Tumutulo na yung pawis natin. Ito na, tuloy yung laban.
May Sri Lanka na world. Dadaan tayo sa gilid. Shortcut tayo dito. Yan. Yan ang building. Ganito kainit dito sa U A E. Kung tignan mo sa video, parang ang cold, parang relax, ang lamig. Diyan kayo nakamali. Pati underwear yung basa <laughs> talaga sa init. Lalo na trabaho ko sa labas. Sobrang init. Pero sa ibang lahi, parang wala lang. Minsan sa gitna pa yung initan, umiinom ng chai. Imagine. Ay, ah. Dito tayo dumadaan sa Katsa Road. Katsa Road is a rough road po. Ito po yung daanan. Yan. Deserto po, buhangin. Parang hindi ito buhangin eh. Ano na ito eh. Putik na ito pagka nabasa eh. Ayan. So, nag-shortcut tayo dito. Naliligo tayo ng pawis sa init. Bakit di mabaligtad yung video na ano, kinukuha ko? Bakit nakaharap siya? Ayan. Marami mga ibang lahi na malakad dito sa daan. Yan po. Init po. Ayan. Oh, mga Pilipino po sa daanan yan. Parang hindi naramdam yung init ng mga Pilipino to ah. Imagine guys, kasi walang init ng araw. Wala. Ganito lang, pero naligo ng pawis. Parang feeling nyo may apoy sa gilid, katabi mo apoy na lumilab, ano, parang nalilitsyon ka sa gilid. Ganda sana aquarium mo. Basag naman yan eh.
Ito lang. So, nag-live na ako guys, ten minutes. Hindi to live, record lang po. Daming mga Pakistan sa daanan. ten percent na yung cellphone. Malulubat na tayo, tama-tama yan mga ten minutes. So, tatawid tayo dito. So, dito tayo dadaan shortcut. Yan. Whew. Ayan guys. Pawis na init. Buhay O F W, ganyan. Ito guys, oh, nakita nyo may kahoy yan. Itong kahoy nito kahit anong init dito sa U A E, ang taba-taba pa niya. Hindi, minsan ang tiniligan ng tubig pero sobrang tibay niya at tapos ang healthy pa ng green-green pa ng dahon. Ayan. Kahoy sa liig, puno na. Yan guys, yung magtatrabaho sa abroad, pag-isipan nyo kung anong hirap ng buhay. Sabi nila, sarap ng buhay ng abroad. Makabili at makakain sila na mabuti. Yun ang akala nyo. Mga Pilipino dito, minsan makakita mo bumibili ng isang tray na itlog naman. Ng itlog. Tapos sabihin nila, isang buwan na budget to. Imagine, isang tray, isang buwan na budget. <laughs> Tapos mga Indomie, noodles, yan lang. Kung makasahod, makapira, saka ka na makatikim ng masarap na pagkain ng lutong Pilipino. Bili ka ng paa ng ano, pang bulalo, pang adobo, diba? Ayan o. Ay, mahangin. Okay, dito mahangin, pero mainit ang hahasimoy ng, ng ano ng hangin. Ayan eh, tingnan niyo ang kahoy guys. Kahit anong init yan, ang tibay ng kan-, ganda ng tubo niya. Kasi sa mainit na lugar yan tumutubo. Kahit di mo diligan ng tubig yan, nabubuhay.
Yan guys. Sige guys, ten, ten minutes na record natin. Sa mga followers ko dyan, maraming salamat pagsuporta. Walang sawang pagsuporta. Lagi nagko-comment, lagi nagla-like. Thank you very much talaga sa inyo. Sa mga hindi pa dyan namuni, comment lang kayo dito ng at like na kayo sa video nito at babalikan ko kayo. Legit po, rest backer po tayo, don't worry. Tayo mababa, mababang flower, ah, followers, tayo din magtutulungan. Mga below ten K dyan, lapag nyo ng bahay nyo, balikan nyo kayo with comment section. So, hinihingal na tayo. Masasakyan sa likod. Hmm. Yan. Okay guys, see you. See you next time sa pagla-live. Matagal ako hindi naka-live sa ano, sobrang busy kasi. Ito record na to, video record na po. Hindi tayo maka maka-live ngayon. Wala sa budget. Kulang sa budget pang data. <laughs> Expire na. Okay guys, see you. Maraming salamat po. And don't forget to like and subscribe and follow my page, uh, Rey june Cargo Vlog Me. At saka sa YouTube ko sa Rey june Cargo Mix Vlog. Maraming salamat po. Hanggang sa muli, kaibigan. See you. See you next time. Bye.